Hello guys, hello everyone. Ngayong araw na to magluluto ako ng ginataang malagkit na may munggo. Ayan, papakuluin ko yung munggo, yung malagkit hanggang sa lumambot. Tapos ito naman yung munggo. Hati-hati na to na munggo. Sasangag ko hanggang sa black, brown, ganun. Ayan, halu-haluin lang. Halu-haluin lang. Halu-haluin, halu-haluin. Ito na rin yung malagkit. Dalawang baso yan na malagkit. Bumabango na siya. Ayan, unti-unti na siya. Unti-unti na siya Ayan, pwede na ito. Pag ganito. Ang bango.
Ayan, pwede na to guys. Pwede na. Pwede na to. Hugasan. Ayan. Ibababad ko lang muna siya habang tapos tanggalin yung ano, mga balat niya. Lilinisan ko muna. Ayan, papakuluan ko siya. Ganyan siya. Papakuluan ko. Ayan. Kasi ito, kailangan pakuluan ko. So, papakuluan ko muna ito ng tubig hanggang sa lumambot bago ko siya lalagyan ng gata. So, ayan guys, ito lang yung ano, dalawang ingken, tapos asukal. Ayan. Yan, malambot na to. Pwede nang ihalo dito sa ano, kaya titimplahan ko na guys. Asukal. Bumili ako ng brown para magkulay. Ayan. Ayan, tumigas siya. <laughs> Tumigas. Ilagay ko na rin yung gata. Lagyan ng konting asin para mabalance yung tamis at saka yung mabalance yung tamis. Ayan. Hinugasan ko siya ng hinugasan para mawala yung ano. Ayan na siya. Pag kulang ng tubig guys, dagdagan nyo na lang. Depende kung anong gusto nyo, paano yung gusto nyong lapot, ganun guys. Ganito lang kasimple magluto. Yan na. Tapos timplahan mo na siya. Luto na. Ayan guys. Dinagdagan ko siya ng tubig kasi masyado siyang malapot. Mamaya ano pa to, sisipsipin pa niya to.
Tubig niya. Halo-haloin mo muna. Siyempre, tikman mo kung tama na ba yung lasa. Kulang pa ng asukal. Dagdagan ko. Ayan, dinagdagan ko rin ng asukal. Ng asukal. Tapos, ayan, pwede na to. Ang sikreto ng masarap na gata, dagdagan mo pa ng, ihuli mo yung isang latang gata. Ay! Isang latang gata. Ihuli mo siya. Ayan. Para malinamnam siya. Ayan siya. Tapos, hayaan lang siyang kumulo. And ready to eat na. Ayan, para bukas na naman to doon sa bahay ni Lola. Ayan, hindi daw pupunta si Mati. So, hindi siya makakatikim nito. Ewan ko lang kung nagsasabi yun ng totoo, hindi. Baka joke-joke lang. Pagkulo nito, pwede na, guys. Ayan. Ayan. I-share ko na naman sa inyo ang isang, ano to, minatamis. <laughs> Oh, minatamis, di ba? Ayan. Ng Norte. Ayan. Nung bata kami, lagi rin nagluluto yung nanay ko ng ganito. Pero ang ginagamit ng nanay ko noon, yung malagkit na mais na bigas, hindi malagkit na bigas. So, ayan guys, pwede na itong pagkulo, pwede nang patayin. Ayan, salamat sa panonood guys. At hanggang sa susunod kong video. Bye-bye!